Nagbabala na ang Department of Health sa publiko laban sa pagkalat ng sakit na pertussis o ubong dalahit. Marami na ang tinamaan, ilang bata na rin ang namatay. Pero ang supply ng bakuna sa Mayo pa raw darating. Nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan.
Nababahala ngayon ang Department of Health sa paglobo ng mga kaso ng pertussis sa bansa. Ang pertussis ay mas kilala sa tawag na whooping cough o ubong dalahit sa Filipino. Dulot ito ng impeksyon sa respiratory system dahil sa isang uri ng bakterya. Ayon sa mga doktor, kadalasang sintomas nito ang pag-ubo ng higit sa 2 linggo, hirap sa paghinga, sipon at pagsusuka. Mabilis din daw itong makahawa. Base sa datos ng DOH, pumalo na sa 453 ang mga kaso nito sa unang 10 linggo pa lang ng taon. Mas marami kumpara noong taong 2021, 2022 at 2023. Paliwanag ng ahensya, epekto ito ng pandemya dahil ilang taong nahinto ang pagbabakuna kaya marami ngayon ang madaling tinamaan ng sakit. Gaya na lang sa Quezon City na nagdeklara na ng pertussis outbreak kahapon dahil umabot na sa 23 ang mga kaso nito mula Enero hanggang nitong March 20. Apat na ang nasawi na puro mga sanggol na wala pang 6 na buwang gulang at hindi bakunado. Kabilang sa napuruhan ng pertussis ang isa sa kambal ni Annabel. Binawian ng buhay ang higit isang buwang gulang na si Baby Jasmine noong March 8.
Tinubuhan siya. Hirap siyang huminga. Tapos, yung ano niya, mababa ang oxygen niya sa katawan. Pati yung heartbeat niya. Ang heartbeat niya masyadong mabilis. Hindi kinaya ng bata eh. Kasi baby pa daw talaga.
Bukod kay Baby Jasmine, nagpositibo rin sa pertussis ang kambal niyang si Baby Gianna, kaya labis din ang pag-aalala ni Annabel. Ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, hirap silang puksain ang pertussis dahil ubos na ang stock nila ng bakuna nito. Pati ang DOH, wala na ring stock ng bakuna at posibleng Mayo pa raw magkaroon ng supply nito. Habang naghihintay, nagpaalala naman sila sa publiko na magdoble ingat. Kung magpositibo, mag-isolate muna.
Kailangan na wag baliwalain po yan. Lalo na ngayon, mahal na araw, ang pag-iwas sa mataong lugar, pagsuot ng mask ay maaaring makatulong, pero importante pagbabakuna.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga maiinit at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.